Butas-butas na silid, inaanay na pundasyon, at tagpi-tagping mga pader. Dito nagtitiis ang mga estudyanteng ito sa Northern Samar. Pero sa tapat lang ng lumang silid na ito, ang tatlong palapag na school building na hindi nagagamit.
Tapos yung school building pero hindi magamit dahil natuklasan na may structural defect. Ano yung kinakatakutan ninyo?
Yun nga po. Yung vibration na may, baka may mag-fail, that we, we're not sure yet.
Para siyang nag-sink. Uy!
Sa tent namang ito nagtitiis ang ilang senior high school student. Ang silid kasi na para sana sa kanila, poste lang ang nakatayo.
Sa tagal ng pagkakatiwangwang nitong project na to, napuno na siya ng damo.
Paano humantong sa ganitong sitwasyon ang mga silid-aralang pinondohan at ginastusan ng pera ng bayan? Sa gitna ng init, naabutan ng Reporter's Notebook na nagklaklase sa isang tent sa Alegria National High School ang apatnapu't pitong grade twelve students. Kabilang sa kanila sina Alan Mariz at Shara May. Kwento nila, magdadalawang taon na silang nagklaklase sa tent.
Siguro po mas magiging komportable po yung pag-aaral namin kaysa kasi sa mga room namin ngayon na ano, mainit.
Nung araw na bumisita kami, sabay na ginagawa sa isang compound ang isang cultural program at ang klase sa tent ni na Shara May. Magtatapos na sila ngayong Biyernes sa senior high, pero ni minsan hindi sila nakaranas na magkaroon ng maayos na silid.
Masakit pong isipin na gagraduate kami na wala man lang maayos na building, walang maayos na environment para mas lalong ma-encourage yung mga estudyanteng pumasok araw-araw.
Taong twenty fifteen nang maglaan ng ten million pesos para sa pagtatayo ng school building para kina Alan Mariz at Shara May.
Makikita naman dito sa karatula na yung pagpapagawa nitong two-story, eight-classroom school building nagsimula noong April eight, twenty sixteen. Ang contract cost, mahigit ten million pesos, ten point six million pesos. Yung contract duration o kung gaano katagal siya dapat, ah, gawin hanggang matapos ano, ay one hundred fifty calendar days. Ibig sabihin lamang nun, sa loob ng one hundred fifty calendar days, dapat tapos na yung proyekto.
Pero ito lang oh, nasa likuran lang ng karatula, ito na yung school building na sinimulang itayo noong twenty sixteen. Wala pa rin. Itong mga steel bars na to, dapat beams. Pero banda ron, makikita mo, sa tagal ng pagkakatiwangwang, lumundoy na.
Kasama namin nung araw na yon ang DepEd engineer na nakatalaga sa pag-iinspeksyon ng mga itinatayong school building sa Northern Samar. Makailang ulit na raw inilapit ni na Engineer Ultra ng DepEd Region eight ang problemang ito sa D P W H. Maski raw kasi sila hirap na sa kalagayan ng mga bata.
Eto ma'am, gaano na ba katagal itong nakatiwangwang?
Yeah, April eight, twenty sixteen, yung effectivity.
Nag-start yun eh.
Yeah.
Oo. Bumalik kayo rito ng May.
Um, nag-monitor kami, uh, nag-document kami nung May twenty-five, twenty seventeen.
Ganito na itsura niyan.
Ganito na yung itsura niya.
At hanggang ngayon, ganito pa rin.
Ganito pa rin.
So ano nakakatakot niyan pagka structural integrity yung pinag-uusapan? Ang tagal na niyang nakatiwangwang na ganito.
Yes. Mm-mm. Yung mga steel bars kasi niya, kalawangin na. So, yung strength niya is ape- apektado.
Base sa dokumento ng D P W H Region eight na gumawa ng proyekto, forty percent completed na raw ang gusali. Ang problema, poste lang ang inabutan naming nakatayo. Galing sa DepEd National ang pondo, pero ang Department of Public Works and Highways o D P W H Region eight ang implementing agency sa pagtatayo ng mga gusali. Kaya naman ganun na lamang ang panghihinayang ni na Allen Mariz at Shara May sa dapat sana'y maayos nilang silid-aralan.
Kung hindi natigil yung building namin na yon, siguro mas komportable tsaka mas, mas mat- matututo po kami kasi maganda po yung ano, yung environment.
Nakukulangan po ako sa aksyong ginagawa ng gobyerno pati na rin po ng, ng school namin kasi dapat bago kami magtapos, makita na namin talaga yung solid na talaga na structure ng ano, building namin.
Nang araw na bumisita kami, may nagsisimula na ulit sa paggawa ng gusali.
Kailan po kayo bumalik rito?
Pang-apat na linggo na ngayon eh.
Pang-apat na linggo po ngayon.
Pinuntahan namin ang D P W H Region eight na siyang implementing agency ng proyekto.
Yung isang pinuntahan namin, yung Alegria, started twenty sixteen.
Opo.
Eh hanggang ngayon, iilang poste pa lang.
Talagang ah, yung kontraktor, pag nagbibigay ng kami ng instruction ng kwan, ah, hindi naman po sila gumagalaw. So, yun nga po, may mga notice din kami binigay, pero Yun naman po nga for termination, hindi namin na na-serve kasi nga mangangako naman sila na tatapusin nila.
In the meantime, nasaan yung budget? Nabayaran na po sila.
Ah, hindi naman po bloated yung kanong Alegriyang yun. Kung ano po lang yung nandun, yun din po lang yung uh, lumabas na pinal, financial doon.
So magkano po yung lumabas kung Alegria?
Ah, ang Alegria, kung hindi po ako nagkakamali, uh, or, uh, thirty-five o thirty percent, ganyan po. Yes po.
Nag-release na po kayo ng thirty percent of the ten million pesos sa Alegria? Nakita nyo na ho ba na ilang poste pa lang ang nakatayo ron?
Binalidate naman po namin yan bago kwan. Okay naman po yung kwan. Uh, sa tingin naman po namin, uh, sa validation namin, hindi naman po nag-go over yung payment namin.
Sunod naming tinungo ang isa pang school building sa bayan naman ng Victoria. Dahil lubak-lubak ang kalsada at nasa bulubunduking bahagi ito ng Samar, habal-habal lang ang nakararating dito. Hindi nalalayo sa una naming napuntahan ang nadatnan naming kalagayan ng school building dito sa Lungib Elementary School. Pero kung sa Alegria muling ginagawa ang school building, dito sa Lungib, inabandona na ang gusali mula pa noong twenty fifteen. Balot na ng halaman ang mga poste at ilang pader nito.
By this time, dapat tapos na. Pero until now, makikita nyo naman, tinubuan na ng mga damo at lahat-lahat. Abandoned ho siya. Kasi yung last na nag-visit ako dito, um, was twenty sixteen at ganito na yung itsura niya. And then hanggang ngayon, hindi pa rin siya nagagalaw.
Ang budget allocation para rito, two point eight million pesos. Sa dokumentong galing mismo sa D P W H Region eight, idineklarang one hundred percent completed na ang gusali kahit poste at ilang pader lang naman ang nakatayo.
As of January thirty-one, twenty eighteen, ang supposedly one-story three classroom dito sa Lungib Elementary School ay one hundred percent completed. Pero kung makikita natin ngayon yung status ng building, hindi naman siguro natin masasabing one hundred percent completed siya.
Para sana sa mga grade six student ang inabandonang school building. At dahil walang gusali, sa isang pansamantalang silid sila nagkaklase.
Nakakapanghinayang talaga kasi grade six na ngayon. So magagraduate na sila, wala pa rin. Katiwangwang pa rin yung building.
Minsan malakas yung ulan kaya hindi kayo magkarinigan.
Yung one hundred percent completed po ng D P W H ay poste lang.
Pacheck ko po yun, hindi ko parang hindi po masyadong kan sa akin yung, yung lungib na yun.
Bakit ho ganito ang sitwasyon ninyo?
Nagiging problema nga po, eh, yung mga kontraktor minsan, ah, kahit anong instruction, minsan na uh, hindi sumusunod, nagkakaroon ng problema. Yes, ma'am.
Ayaw sumunod sa inyo ng kontraktor, kaya napakaraming school buildings dito sa distrito nyo ang hindi tapos, ang abandonado, kaya may structural defect?
Ah, yun po, nakikita namin problema. Tapos yung iba naman po, may mga ah, loca- project location na problem.
Iba naman ang problemang hinaharap ng mga grade twelve student dito sa San Isidro Agro-Industrial High School.
Nandito tayo sa San Isidro Agro-Industrial School. Dito naman, tapos yung school building, pero hindi magamit dahil natuklasan na may structural defect. Ilan pong classroom to?
Six.
Six.
Two classrooms per level.
Sayang naman. Ano ang problema nito?
May nakita kaming mga circular cracks sa slab, sa flooring, sa second and third floor.
Pero nang pasukin namin ang isa sa mga silid, tinakpan lang ng kontraktor ng red cement ang sahig. Hindi naman natanggal o naayos ang crack sa sahig. Kita pa rin ang paglundo nito.
Yung para na siyang, ano ma'am, para siyang nag-sink. Uy! <laughs> Ganun ba katindi to, sir? Is that what you meant with circular?
Yan yung mga circular, oh. Andyan. We need an investigation para makita talaga natin kung ano ang, kung ano ang cause ng vibration. Baka may, may, um, mahina ang reinforcement niya. So, yun ang fear natin.
At pag mahina ang reinforcement,
At pag mahina ang reinforcement, may possibility na bumigay siya.
bumigay, bumigay yung sahig. And that is the reason na ayaw niya siyang paggamit muna.
Um, ayaw muna. Opo.
Ayon sa DepEd, nagastos ang kabuuang ten point four million pesos para sa gusali.
Dahil hindi magamit yung school building, gumawa yung principal ng paraan. Kaya ginamit nila itong lumang building na to. Nilinisan, pero dahil hindi na talaga maitatago yung kalumaan. Tignan niyo to. Wala nang dingding. Tapos, makikita yung ibang natitirang ano, poste, eh talagang inanay na.
Ito yung tatlong palapag na school building ng San Isidro Agro-Industrial National High School sa Northern Samar. Pero dahil sa natuklasang structural defect ng gusali, hindi ito magamit.
Dahil hindi magamit yung school building, gumawa yung principal ng paraan. Kaya ginamit nila itong lumang building na to. Nilinisan, pero dahil hindi na talaga maitatago yung kalumaan, tignan nyo to, wala nang dingding, tapos makikita yung ibang natitirang ano, poste, eh talagang inanay na. Kaso, meron pa namang serviceable na espasyo, may tatlong lumang classroom dito na ginagamit ng grade eleven. At wala naman kasi silang choice. Talaga naman kasing wala nang ibang espasyo, kailangan daw nila itong pagtiyagaan. Ano nararamdaman ninyo?
Ano po, mainit.
Na walang
Tsaka, ano, medyo minsan pag umuulan, ano, tumutulo po yung room. Pumapasok yung ulan sa loob.
pagka umuulan?
Opo, kasi open lang po yung bintana.
So,
Tsaka dahil po ano, marami kami, fifty po kami sobra. Ano, sobrang init po, parang ano na, hindi na conducive yung room para sa amin.
Lalo na po kung tirik na tirik po yung araw mula po alas otso hanggang alas onse. Ang init-init po talaga rito.
nasaan yung araw?
Ka- Minsan po dito.
Dito, diretso.
Dito po, paghapon.
Opo, tapos wala po kaming mga bintana kaya mas lalo pong mainit rito.
Pag nakikita nyo yung building, na dapat yun yung classroom ng grade eleven.
Oo nga po, kaya po pag
Nakaka-disappoint po, nakaka-disappoint po talaga kasi yung intention po talaga namin dito, kaya po kami nag-enroll dito. Kasi po, ito yung building na una-una pong napatayo rito sa barangay namin. Pero nakaka-disappoint po kasi hindi namin magamit-gamit kasi marami daw crack.
Nilinis muna namin yung lahat dyan.
Inirereklamo rin ng principal ng San Isidro National High School ang pagkakagawa ng gusali.
Pumuntang taga D P W H dito, sabi nila na pipirmahan na daw yung acceptance.
Mm-mm. Kasi tapos na.
Ta- kasi tapos na, ito turn over na nila.
Mm.
Sabi ko, ay hindi ko yan pa pipirmahan, pasensya na po kasi alam naman ninyo na may reklamo na ako. Kaya ayusin muna ninyo bago ako pumirma dyan. Sabi ko, oh, halika, punta, punta tayo sa loob. O, ito, eh, kailangan ba na i-accept ko ito na pag inaapakan ng ano lang, ilang tao lang, eh, nagba-vibrate, parang mahuhulog ka na. Sabi ko, kayo mga engineers kayo, ako teacher lang ako. Kaya, ano ang assessment ninyo yan? Ha, mga engineer kayo, ano ang assessment ninyo yan? Pwede ba yan? Okay ba yan? Hindi sila kumibo.
Nagkuhan po kami dyan, memo ako dyan sa mga inspectorate team. So, binalidate po nila. Uh, mayroon pong gagawin kami dyan uh, correction po.
Bakit ho umabot ng ganito? Tumayo po ako dito eh. Naramdaman ko yung pagyanig ng sahig nito eh.
Mm.
Kahit anak ko, hindi ko papaakyatin sa second floor nito, sir.
Pero willing naman po yung ko na i-correct yan.
Pero yun ang gusto kong malaman. Paano to nakompleto ng ganito, buong-buo, at may major structural defect? You recognize po na may major structural defect.
Uh, meron naman po, may defects po na, yun nga po yung slab niya, may problema.
So yung slabs po may problema. Ang laking problema po nun. Bakit umabot sa ganito? Ang ibig sabihin po ba nito, gagastos uli kayo?
Ay, hindi ma'am. Uh, cost of the contractor po yan.
At the cost of the contractor.
Ang masaklap, habang hindi pa naayos ang mga problema sa gusali, hindi pa rin ito mapakikinabangan ng mga estudyante.
So paano to? Useless na to.
Yeah, sa ngayon, useless siya.
Itong building na to.
Pero yun nga po, kailangan natin ipa-investigate at managot at kung anong magiging recommendation ng, struct ng structural engineer na mag investigate, then yun dapat ang ipa-undertake ng D P W H sa nag-construct nito.
Nandito tayo ngayon sa opisina ng isang structural engineer at ipapasuri natin yung iba't ibang school building na binisita ng ating team sa Northern Samar. Ang reklamo dito ay lumulundo na.
Mhm.
Ano pong senyales yung pag nakikita niyo lumulundo na?
Well, isang ano yun, isang senyales na may problema yung either yung pagkakagawa or yung pagkaka-design ng sahig, no?
Mm-hmm.
Usually, we don't expect any deflection or paglundo ng isang sahig, lalo na't hindi pa siya occupied ng mga estudyante.
Mm.
Based on my professional opinion, hindi normal yung ganong paglundo sa sahig ng isang paaralan.
Yung nakikita niyo po, ayan, halos walang narating. Oh. Ano ang mangyayari sa bakal pag naka-expose ng ganong katagal?
Kokoro, dumihina. At pag binuhusan mo kaagad yung kanyang bandage sa konkreto, pagkabuhos niya, hindi ganoon kaganda.
Mm.
Pag puro siya kalawang.
Mm. Mm.
So, the structure will not behave the way it was designed.
Ayon sa DepEd, malinaw na may dapat managot sa mga nangyari sa mga binisita naming school building.
Dalawang tinatamaan dyan. Tinatamaan yung pondo ng bayan. At the same time, walang mga classroom yung mga estudyante. Ang unang gagawin namin dyan is, again, to reiterate our uh, position and our observation to D P W H. No, sasabihin namin, ito na, ito po yung status na nireport namin noon pa man. O, hanggang ngayon, wala nangyari.
Nagkaroon po ng mismanagement on the part of the District Engineering Office. Maaari pong hindi po natingnan ng mabuti ito. Kung po talagang may pananagutan ang contractor nito, ay uh, patawan po namin ng termination at saka i-ano po namin, bigyan po namin ng blacklisting. Meron pong lapse ang engineering office po na yan sa pag-i-implement po ng school building project. Kung ano man po yung dapat na gawin sa kanya ay gagawin namin ng mabilis. We can commit na in the near future matatapusin po namin yung mga proyekto na yan.
Sa mga pinuntahan naming school building, nasa halos dalawampung milyong pisong halaga ng pondo ng bayan ang ginastos. Pero ngayon, hindi naman napakikinabangan.
Hanggat hindi ito nasusolusyonan at hanggat hindi napapanagot ang mga may kapabayaan, patuloy ang pagtitiis at pagdurusa ng mga estudyanteng dapat sana'y makikinabang sa mga silid na ito. Hanggang sa susunod na Huwebes, ako si Jun Veneracion.
Ako si Maki Pulido at ito ang nakatala sa aming Reporter's Notebook.